Ayan, mga inday, maggasolina ako. Alam nyo, dito sa Amerika, kailangan mo, pag naggasolina ka, ikaw mismo ang ano. So, ayan, magagasolina tayo sa dito ngayon. O, andito ako ngayon <laughs> sa gasolina. Nagagasolina tayo, okay? So, ayan. Habang nag-aantay na matapos yung gasolina na yan, <laughs> mag-ano muna dito, yan. Gasolina! Diba? Yan ang buhay Amerika. Kailangan mo talagang matuto lahat. Kasi kapag ka, lalo na pag hindi ka marunong mag-drive, walang mangyayari sa buhay mo dito. <laughs> Kaya kailangan alam mo mag-drive. At saka ano, dati nervyosa ako. Pero dahil sa buong buhay ko, alam nyo naman sa probinsya, mahirap lang. Sa buong buhay ko, hindi ko naanuhan na mag-drive at ni hindi ko naranasan na may sasakyan. So, dito lang talaga sa Amerika na nakaranas ng ganitong ano. Kaya lahat ng bagay, <laughs> kaya nagpapasalamat na lang ako dahil tinuruan ako ng asawa ko sa lahat ng bagay, di ba? Yun lang yun eh. Ayan. Tapos, ayan, kaya dito pag nag-ano ka, pag wala kang gasolina, ayan, maggasolina ka ng ano mo, kailangan mo rin malaman lang <laughs> kung anong paano mo gawin yun mag-isa. So, yan ang buhay. Tapos, ayan, kasi ngayon day off ko, pupunta ako doon sa ano, isasauli ko na naman yung aking sound card. At yun, kaya ayan. Yan, mga inday, yan. So, ayan. Tapos na. Tapos na tayo. So, yan, sige na. Yan na. Nag-click na siya. Tapos na. Yes, thank you for watching. Please, please subscribe. Click the button and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga videos. O yun. So, yan. Maraming salamat po sa suporta. Thank you so much. Have a blessed Wednesday sa inyong lahat. Ayan. What?